Paandarin mo, mag-check up tayo ng tagas ng ATF dito sa power steering mo. Kung saan yung bandang tumatagas. Parang sa kunyata to, sa fittings. Ayun, may tumulo. Ayun. Sige, start mo kuya. Tingnan natin. Straight mo nga, manibela. Okay. Up. Kuya, kuya. Okay na. Nakita na yung tagas dito sa hose. Baklasin ko muna to.